Lagi akong naghihintay sa iyo, nananabik na makasama mo. Laman ka lagi ng isipan ko, ngayong gabi pinapangarap ko makita ang kislap ng iyong mata, ang labi mong sabik na madama. Sulyap mo lang kahit malayo ka, pwede ba? Miss, pwede bang sumayaw tayo? Gusto ko lang malaman ang pangalan mo. Huwag mong ipagkait ang kagustuhan ko na makilala ka at makasama ka. Oh, Miss, pwede bang sumayaw tayo? Gusto ko lang namang mapalapit.
Okay. Good evening, ladies and gentlemen. Tonight is the celebrating of human diversity. And I always believe God is the center of the show. Good evening, ladies and gentlemen. Tonight is the battling, reigning talent, and the beautiful transgender Pinay here in the Philippines. Yes, I'm one of the trending Facebook and YouTube and TikTok. I am Heart Morales. I'm twenty-two years old. And yes, I'm very proud to see that I am. Because I am your Queen of Valenzuela two thousand twenty-two first runner-up. And I'm very proud because I am H I V AIDS advocate in Valenzuela City. And tonight, this is the beauty pageant. Allow me to stand by name your one and only empress. Yes, I am. Ako nga ang babaeng bawal niyong hawakan. Baka hindi na niya nababitawan. Ang babaeng na bawal na bawal niyong titigan, baka hindi niyo na makalimutan. Ako po, ang babaeng maladyosa sa inyong paningin, pero hayop ang dating. Ang inyong rampadora slash fashionista. Your one and only Miss Binibining Heart Evangelista.
Binibining Heart Evangelista, saying, tama na po ang paramihan ng korona dahil ang tunay na reyna ay kailanman wala sa aming kandidata, kundi nasa baraha. Always remember, let the battle beauty and brain begin. Thank you.
Sa'yo nang maramdaman mo tibok ng puso ko, pwede ba? Sa piling mo ako'y nananabik, mayakap ka kahit isang saglit. Puso ikaw ang siyang pinipintig, kailangan ko ang iyong pag-ibig. Ikaw na ba ang kapalaran ko? Kaya't ako'y naghihintay sa'yo. Sakit na dulot ng kahapon mo, sa piling ko ay mapapawi ko. Oh, Miss Pwede.